Kung ang Maynila ay may White Lady ng Balete Drive, ang Baguio naman meron ding kababalaghan, ang Black Lady ng Loakan Road. Ayon sa mga motorista, bigla raw siyang sumusulpot sa gitna ng kalsada. Isang babaeng nakaitim, mula ulo hanggang paa, mahaba ang buhok at malamig ang titig. Minsan, makikiusap siyang makisakay. Ngunit sa sandaling tumingin ka sa salamin, wala na siya. Ayon sa mga kwento, siya raw ay isang babae na ginahasa at pinatay noong dekada 70. Ang kanyang sigaw para sa hustisya ay nananatili. Kaya't maging hanggang ngayon, nararamdaman pa rin ang kanyang presensya sa Loakan Road. May mga driver din na nagkwento na kahit wala silang isinakay, parang may bigat sa likod na upuan at malamig na hangin sa loob ng sasakyan. Kaya't kung ikaw ay madadaan sa Loakan Road, lalo na kapag hating gabi, handa ka bang makita ang itim na babae?